Sir.
Ay.
Ito.
Typewritten.
Ay, yes, sir.
Hindi ba dumating yung ano? Sige. Yung computer sa desk mo.
Ah, dumating po, pero pinatanggal ko eh.
Ha?
Oh, hindi. Kasi po, sir, may nakapagsabi po sa akin na sa makinilya daw, mas mabibigyan kong halaga ang sinusulat ko. Dahil alam naman natin na hindi basta-basta nabubura yan. Kaya sir, sana mapagbigyan niyo po ako dahil gusto-gusto ko talaga maging magaling na writer. <laughs> Alam ko ano, kailangan niyo ng magaling na writer dito. Sana ho.
Okay. Tumakas. Madaling araw. Huwebes. Tama nga si Janice. May katigasan ka raw ng ulo at ipipilit mo yung paniniwala mo. Pero may ibubuga ka naman daw and agree. I agree.
Sir, Janice?
Janice Reyes, ang editor-in-chief mo sa Pinoy Reporter.
Siya nagrekomenda sa akin dito?
Oo. Sino ba akala mo? Janice.
Oh, papasalamat ka lang naman, di ba? Oo, halika na, pasasalamat lang tayo.
Hindi naman kasi ako aso para lagyan ito eh.
Ewan ko talaga sa'yo, Drew.
Sige na.
Thank you, sa pagrekomenda sa akin. Baka, eh, yan. Chip! Basta!
Ito, buti.
Ah, mag-ano lang, deliver lang ng gamit.
Magparegister po muna kayo dun.
Oh, gaya ng dati. Oh, sige, salamat.
Opo. Sige po, okay.
Galing mo talaga. Mabuhay ka. <laughs>
Ano, saan mo gusto mag-coffee?
Kahit saan. Ah, wait lang. May tatawagan na muna ako.
Miss. Ah, Miss! Miss!